Sisiw yun, man. Sisiw.
Pwede, pwede.
<laughs>
Oh. Laruan ng misis nyo
Sisiw yun. Lahat, lahat, lahat.
Kumbaga LDR kayo, gusto nyo padala ng laruan yung misis nyo sa size na gusto nyo.
<laughs>
<laughs> Kayang-kaya yan. Oh, di ba?
Yes, bro.
At saka, privacy, privacy. Kung ano man yung size na binigay nyo para sa misis nyo, di ba?
Privacy lang, privacy lang.
Di yan makakalabas.
Oo.
<laughs> So, balik tayo, podcast, it's STREETZrTALKING. Nandito pa rin tayo. Ano, par? Good shit? Good shit ba?
Good shit, good shit, good shit, good shit.
Maganda ba?
Yeah.
Medyo gumanda na ngayon yung ano natin, ambience natin, di ba?
Oo.
So, anong experience mo na hindi mo makakalimutan sa smoke?
Experience ko na di mo sa smoke.
Pwedeng nakakatawa, pwedeng hindi.
Oo.
Ikaw? No, laging pumapasok sa isip mo pagdating sa smoke.
Shit, man. Gumawa ako ng limang kanta. Straight, straight, solo shit.
Tindi nun, ha? Mm-hmm.
Solo song, 5 na kanta. Sabog lang.
Napakaangas nun.
Oo.
Kumbaga, nagkaroon ka ng superpower talaga na parang pumapasok na.
Oo, gamitin mo siya para makakreate ka ng ano. Hindi naman para maging stuck up ka lang dyan, yung nakatunganga ka lang. Pag ganun talaga nakatunganga ka lang, dapat may ginagawa ka. Ako ginagamit ko siya kahit saan bagay, sa trabaho, kahit saan.
Kahit naman yung mga ano, celebrity, mapa Hollywood o kaya underground, lahat ng mga yan, madalas meron din silang ano.
Oo. Oo. Ang mga artist talaga, nagda-drugs yan. Yan ang mga artist, mga literal.
Mm.
Kaso ako, chonky lang. <laughs> Eh, di ba, chonky lang tayo, chonky lang tayo.
<laughs> Oh, meron din, norm din talaga yung mga nagda-drugs talaga.
Oo.
Kasi hindi na sila natutulog na ano, kaya yung mga nakakatawang experience par.
Danas na, danas yan, danas yan.
Gaya ako, nag-smoke ako tapos 2:00 ng madaling araw nag-ano ako, stretching ako kasi takot ako matulog kasi baka mamamatay ako. <laughs>
Oo.
May mga ganun tama sa akin minsan eh.
Oo, totoo yun, totoo yun, totoo yun.
Mm.
Ako kasi, yung aliling, ano eh, para sa akin yung aliling, ano yun eh, is a friend. Okay? Minsan si aliling lalambing, katawanan mo, minsan si aliling lalambing, ganyan yung pinagpapawisan ka ng malamig, yung tong ino.
Mm-hmm.
Minsan lang mangyari yun, kahit lagi ka nagchochongke, tong ina parang kinakamusta ka niya.
Uh-huh.
Shit, ang sama sa pakilasa, yun siguro the worst.
Worst talaga.
Worst talaga. One time na sa ano ko, kung di ako nagkakamali, ito, ano to, totoo to, naka na Sly King. Sly King, kilala mo yun, no, par.
Mm-hmm.
Nandun ako sa bahay na yun kung saan muntik ng manggahasa si Tito B. Tito B, shoutout sa'yo, ha? Bago ka na.
Pangalawang beses mo na yan.
<laughs> Oo, doon.
<laughs>
Nagiinuman kami doon. May dala akong chongki. Balot-balot na yun. Stick-stick na yun. Tapos may chongki pa ako. Sila sila, nagiinuman kami doon. Nandun pa yung mga nag-flip top yun. Sina Juan Tamad, sina Harlem. Nandun din sila. At chongki, chongki. Pati si yung lumpo, si Nandun din yun.
Righteous One.
Tanda ko eh.